Yan, banat na naman idol. Ah, ngayong umaga, banat na naman magpintura. Ayan si Chad, oh. Oh. <laughs>
Pag-order pag-asito ko. <laughs> Kalipat dari view.
Di buro pa, antelo.
Tara ko buyo rin.
Oo, ano yan, ni buyo na kay view ka. Yan ni buro ka ni kay view ka, matakong nira kumami di naman. <laughs>
Kada mo mag-asito.
So, ayan naman si tropa mga idol. Mag masilya naman sila, oh. Ayan si idol. Oh. Tirahin nila itong pinakabungad ng ano, ng palengke, pinakakanto niya mga idol. Ayan si tropa, oh. Talaga banatan na, oh. Basic. Magaling, magaling si tropa, oh. Kita na magayan to panadero. Oh, sa filme naman, mapatay at weteng. Pel, awang naman, to pinakanang. Lugi naman, namatay. <laughs> Oh, eh ka pa si Uncle Uy, oh. Oh, tanangag jaya, oh, ni tamas ko isipa na. Ay, hore, balo ko na ka pa. Mapinta man ang mga idol, oh. Primera na nga ka pa, pa na marere no ka pa indang idol, oh. Yun natong la trabaho idol. Oh. Kita na maga, kita na magayang layay idol, oh. Na, nakafocus ka pa mata na magkasirig chorta pintan na. Hello. <laughs> Ore pa si Selo tapag idol, ito sipa.
Okay, si Celo. Oh, hane kapay pwesto ni Marlon Mariag. Oh. Ngayon mo na matan to karne na paninsan alon. Natago si Celo yan eh ari.
So, napkin ka to eh.
May balo si Gutino, balo.
Teka, koting nga na.
<laughs> Oh, ane ka pa pamilyahan to karne idol kuna. Oh, oh, ore sa idol oh. <laughs> Wala po to malago to karne oh.
May, may kare patore ko.
<laughs> May ko matan to karne kabagan.
May kare patare kita sa Kalmarlon. Ano yung pa eh, kwa.
Oh.
O may kamote, libre to karne te.
Oh, ore libre kano karne ni Insan Alon Mariag ore oh. Eh mo na gumatan to karne tao fresh bago era katay oh. So idol, ah, ito ay patapos na at nilipat na namin yung mga gamit nila rito. Mga idol. Dahil doon naman kami sa kabila, ito na yung bagong ano, pipinturahan natin idol. Tapos na rin dito idol. Dito, dito pala kami lumipat mga ka-idol. Ayan. Ito na yung mga gamit at ito na naman yung ano, titirahin. Ayan si Chad. <laughs> Ito yung bagong pipinturahan natin sa isang kwarto mga idol. Ayan o. Kulay puti pa. Ah, pipinturahan natin ng cream. Para maganda, maganda-ganda tignan mga idol. Ayan, nilinis pala namin muna kanina dahil maraming alikabok. Ayan, tinanggal namin lahat yung ano, yung mga dumi-dumi mga idol. Doon sa kabila. Oh. Ayun naman yung mga kasama namin sa kabilang building mga idol. Sa kabila naman sila, magkakabit na sila ng ano, ng pangalan nito. Yung salamin niya mga idol. Nagibigay ko nin. Eh, dana, ito twenty lang. One, twenty. Idol, oh. Palengke.
Teka na. Boleh,
Minaya na nga ito tinapay.
Baru na luto na.
Alon, gwapo, oh.
Yes.
<laughs> Kaya nga na nga ito tinapay, idol, pang merienda. Hmm. Talaga, iluganas sang. Okay, kapita to gwapo. May mo ng mga to karne na, oh. Hmm.
Di pa nga ako siya mang ba't kwa.
<laughs> Sango. <laughs> Pagkatangan na, man, alon to karne, idol.
Oh, so ayan na idol. Oh, dito na kami pupwesto, ayan na. Inumpisa na ni Chad mag ano, magkanto mga ka-idol. Oh, ayan. Binira na niya yung mga kantuhan niya para diretso i-roller na lang, eh, finishing na idol. Hmm.
Para lang tayo magdala ko.
<laughs> Tangan lapotong kaya tayong dami yung mga idol, oh. So ayan na idol, ah, patapos na naman tong kabilang walling niya at konting ano na lang sa may biga, ayun oh. So, konti na lang dyan at matatapos na naman at lilipat ako dito sa kabila niya.
Idol!
Sa idol, oh. Ayan.
Nauhaw sa idol, uminom.
Nauhaw sa idol, nauhaw po.
Wala kaming tubig!
Nau, nauhaw po ang kalabaw. <laughs> Tapos na lang, kararo.
Idol, wala pa nagluluto. Wala nang ulam dyan.
Wala pang nagluto mga idol, alas diyes na. Ikaw na lang pre magluto. Pre. Gutom na idol, wala pang nagsaing ng ano ng bigas at saka wala pang nag ano luto ng ulam eh alas diyes na. Mga alas two, mga alas dose na naman sigurado kami kakain nito idol. <laughs> Ayan, trabaho na naman idol. Hello. O tawi ka pa idol, pwesto ni Selo, makaya naman na si Selo. El pinakabungad na palengke ka pa idol, ani era pagkatagatangan nira to Mickey kuna era, o Ricky Ricardo kuna era. Pera i mamalengke idol. Ani era malalakot sinyelo sinong kuna era idol. Okay. Tawi kami ka pa parte matrabaho, ore mana pa skim coat ni Selo, ah. Kiruan na naman na idol.
Jollibee pa eh, wow.
<laughs> No, kakasapat tanon na, o Jollibee ba ka idol. Talapo tala Selo nga idol. May kamo na mamalengke ito eh. Meron. So ayan na idol, kain tayo ng ano, kain tayo pananghalian, sinigang yung ulam namin. O yan si foreman namin. O. Mangan tayo apo.
Ni.
Mangan tayo ti pananghalian.
Alakani! Diyan, nagala ko rin.
Ano oh. Ni Aris. <laughs> Gala tayo ti sida idol. Sinigang ti baboy, ti ulam mi. Mangan tayo.
Mangan tayo.
Idol, manganin. Mangmanay, tika duamin.
Hmm. Naimas di si Dami, karne baboy nga sinigang. Mangan tayo apo, tapno adda pizza tayo.
Saka agpaungit. Uli, wala ka.
Katawa mit ni Idol.
Kami uri ni malaki kami tawa siya para wala.
<laughs>
Ano sa gulay yun, Jake eh?
Hello! Manganin, hello! Sabi ni hello.
Mga kita kayo, buto nga.
Ni Uwi. Oh. Ni Chad.
Mangan tayo, apo.
<laughs> Kain tayo pananghalian, idol. Ayan, hello.
Buto tengah.
Hmm, buto ko na.
Ayan, buto.
Oh.
Tuk, mang.
Ayan yung ulam.
Ini nih.
Karne baboy.
Makannya apa? Kaya bakal. Ang Argentina.
So, ayan idol, balik trabaho na naman. Tapos na kami kumain kanina at nagpahinga. O, ayan na naman.
Back to work na naman.
Back to trabaho na naman ulit, idol. I know if you do it for sometimes. Ganda ng music namin, idol.
Patapos na naman isang room, lilipat naman sa kabila.
Oh. Mamaya, pagka natapos na naman to, sa kabila na naman kami, idol. So, ayan mga ka-idol, ah, tapos na tong ano, isang kwarto. Tapos na naman na ano, mapinturahan mga ka-idol. Bali, lilipat na ako dun sa kabila mga ka-idol. Andun yung mga tropa, nililinis na nila yung lilipatan mga ka-idol. Ayan oh. Maganda na tignan mga ka-idol. Breaker na, na lang yung ano, yung kulang at saka mga ilaw. Ayan si brother, punuin niya yung ano, yung dump truck. Mini dam. <laughs> Punuin mo yung mini dam. Hanggang ano na yan, hanggang break time. Ayan oh, nag-iisa lang siya magpala. Ayan yung papalain niya lahat mga idol dahil tatanggalin na. Sipag ni brother oh. <laughs> Ayan, may backup na si brother. Ayan, isang backup. Bali, tatlo na sila idol. Oh, ayan na sa idol, oh. Nagpahinga na sa idol dahil ayan na idol, maulan na naman. Nagtago na si brother dahil magurang. <laughs> Hindi tayo makauwi na naman ito mga idol. Buti nagdala na ako ng ano ng raincoat. Ayan si brother, oh, nagtago na si brother. Ayan idol, break time na idol. Ah, break time na pero ayan no, naulan na naman idol no. Maulan hapon na naman sa atin lahat mga ka-idol. Pauwi na pero naulan na naman mga ka-idol. Ha, buti may dala pala akong ano, raincoat ngayon. Ah, safety tayo ngayon dahil may raincoat sa idol. Ayan si Celo. Oh, yun. Ayun yung mga tropa. Oh, pahinga na rin sila dahil break time na mga idol. Ah, tapos na naman yung maghapon trabaho mga ka-idol. <laughs> Ganito lang ang buhay. Ah, sipag tiyaga lang mga ka-idol. Yan na rin si Chad oh. Ah, music muna habang mamaya ay pauwi na kami mga idol. Pahinga muna ng konti. Oh, God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you.